Day off mga dre, day off. Ay, so, napag day off din mga dre. Kaso 7 araw muna bago mag day off eh.
5, 6, 7. Actually, 3 days pa lang
Ayan o. Ayos ako ng bahay. Ayan, gulo. Ayan, tupiin. Uniform ko. Mga dre. Araw. Ganda ng araw, magandang tanghali. UAE. Tara. Oh, ayos yun. Naglagay sila ng ano. Pole dun ah. Tali. Mga dre, oh, ganda ng araw. Gulo ng kama. <laughs> Ayan, mabili na kayo mga dre. May boxer ako dyan. <laughs> Ayan oh. Bili pa kayo yan, boxer, vintage. Oh. Natigil mo na yung ilaw, binuksan ko yung bintana, yung liwanag. Ayan. Saan ako nandito? <laughs> Ayan. Sisipon-sipon pa ako ah. Allergy. Allergy rhinitis talaga to. Mga dre. Kakape ulit ako. Kasi magigilos-kilos ako mamaya.